Yun, kumusta at isang magandang araw na po sa inyong lahat mga boss at welcome po muli sa aking YouTube channel at Facebook page, ricklorns TV. At muli po tayo ay nandito na naman para mag-share ng isa na namang panibagong video. At sa video na to ay share ko sa inyo yung wiring diagram ng horn at theft deterrent ng Toyota Corolla 1995 model. Pero bago yan mga boss, kung kayo po ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please pag-subscribe na at idamay nyo na rin po yung notification bell button para updated kayo sa mga susunod kong bagong upload na mga video. So yan po mga boss, tara, sabay-sabay natin panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! Okay mga boss, ayan, makikita po natin ito na yung ginawa kong horn at theft deterrent wiring diagram ng Toyota Corolla 1995 model at ibahagi ko sa inyo. At una ay banggitin ko muna sa inyo yung mga component na kasama dito. So yan po, makikita natin nandito yung horn switch, ito naman yung theft deterrent door lock ECU, tapos ito yung horn, then ito naman yung theft deterrent horn, tapos ito yung fuse block engine room. At ang location ng horn relay ay nasa loob yan ng fuse block engine room. So ito yung horn relay. Then dito rin yung 20 amperes na fuse. So yan. Tapos itong wiring na to na may nilagay akong arrow, ang wiring connection niyan ay nakakonekta na yan papunta sa exterior lights system at hazzard switch. So yan po, yan yung mga component na kasama sa ginawa kong wiring diagram. Ngayon, yung wiring connection ay explain ko isa-isa sa inyo. Ayan, una ay dito tayo sa horn relay. So ito yung ating horn relay. Makikita po natin nandyan yung apat na terminal. So ayan, ito yung terminal 85, 86, terminal 30 at terminal 87. Itong terminal 85 at terminal 30 ng horn relay, makikita po natin dyan, sa loob yan ay iisa lang ang wiring connection. At ang power supply niyan ay isa lang din. Galing yan dito sa 20 amperes na fuse. Ito yung wiring connection. At itong fuse na to ay hot at all time to. Ibig pong sabihin, kahit hindi tayo makaturn on ng susi or ignition, itong horn na to ay gagana yan kapag pinindot natin yung switch. So yan po. Ngayon, yung wiring connection dito sa terminal 86, galing yan dito sa horn switch. So ito yung horn switch, makikita po natin. Ang horn switch nito, ang connection nito ay negative control or ground control. So yan po, makikita natin, naka-body ground tayo. Then ito na yung wiring na makakabit papunta dito sa terminal 86 ng horn relay. Tapos ito namang terminal 87, ito na yung output at ito na yung load na papunta dito sa horn natin. So ayan, makikita po natin mayroon diyang positive side ng horn. Then yung kabilang terminal ng horn, ayan, naka-negative, nakakonekta rin tayo sa ground. So ayan. Then dito naman sa theft deterrent door lock ECU, mayroon niyang dalawang wiring connection. So dito naka-splice yan sa wiring na galing sa horn switch. So ayan, naka-splice dito. Then dito naman, ito yung wiring connection naman na nakakabit dito sa theft deterrent horn. Itong linya na to ay negative to.
So ayan, makikita natin mayroong symbol na minus. Then, yung kabilang terminal ng theft deterrent horn, galing yan dito sa fuse. So itong wiring na to, ayan, ito yung hot at all time. At naka-splice dito, din kasama yan sa exterior lights papunta sa hazzard switch at exterior light system. So ayan po. Then dito yung nakakabit sa positive side nitong theft deterrent horn. So ayan, sa hindi pa nakaalam nitong theft deterrent horn, ito yung parang nagsisilbing security ng sasakyan. Just in case na akmang bubuksan yung pintuan sa driver side, i-manual switch ng yung lock, ay ito yung tutunog. So ayan, yan yung purpose ng theft deterrent. At malalaman natin kung binuksan ng ibang tao yung sasakyan, kasi kapag binuksan niya na wala yung susi, ay ito yung mag-alarm. So yan yung purpose ng theft deterrent. So yan po, ganun lang yung konti kong kaalaman ibinahagi sa inyo. Sana itong video na to ay mayroon kayong napulot na kunting kaalaman at sana po ay makatulong to sa inyo at sana inyong nagustuhan. Kung sakali man pong inyong nagustuhan, paki-like and share naman kung maluwag sa inyong kalooban. So hanggang dito na lang at hanggang sa sunod pang mga video ay antabayan natin. So God bless po sa inyong lahat.